Coach JJ Redick sinigurado ang panalo laban sa Spurs. Pagsasabayan daw si Ayton at Hayes. At Lakers umayaw na kay Giannis, si Myles Turner na ang gusto. Pero bago yan, patuloy nga na pinapatunayan ni DeAndre Ayton na hindi nagkamali ang Los Angeles Lakers sa pagkuha sa kanya matapos niyang ma-outplay kahapon si Joel Embiid ng Philadelphia 76ers. Sa lakas, husay at pagiging agresibo niya sa ilalim, malinaw na ipinakita ni Ayton na kaya niyang makipagsabayan sa pinakamagagaling na big man sa liga. Bukod dyan, sa mga nakalipas na laro ay kapansin-pansin na walang ibang big man sa NBA ang kayang magdomina laban sa Lakers dahil sa presensya ni Ayton na tila parating ini-shutdown ang sinumang sentro na kanyang nakakatapat. Dahil dito, aminado ang ilang analysts na nagkamali sila noon sa paghusga sa kanya nang pumirma siya sa Lakers. Kung inyong matandaan, simula nang sumali si Ayton sa koponan ay marami ang nagduda sa kanyang kakayahan, lalo na't kilala ang Lakers sa matinding pressure, madalas na nabibigatan ang ibang manlalaro sa expectations. Ngunit si Ayton ay nagpakita ng kakaibang determinasyon at maturity. Sa kanyang tuloy-tuloy, maganda at consistent na performance, bigla na lamang natahimik ang kanyang mga kritiko. Mas lalo pang naging malinaw na siya ang literal na nagpabago sa lakas ng Lakers, partikular sa loob at sa frontcourt kung saan ngayon ay mas matatag at mas mahirap pasukin ang depensa. At sa nalalapit nilang laban kontra San Antonio Spurs, muling masusubukan si Ayton dahil malakas din ang frontcourt ng Spurs sa pangunguna ng rookie sensation na si Victor Wembanyama. Ayon sa report ni Jovan Buha, kung makakalaro na si Wembanyama, inaasahan na pagsasabayin ni Coach JJ Redick sina Ayton at Jaxson Hayes o kaya naman si Ayton at Maxi Kleber upang mas mapigilan ang posibleng pagdomina ng Spurs sa loob ng paint.
Samantala, patuloy nga ang drama ngayon sa Milwaukee Bucks at sa kampo ni Giannis Antetokounmpo. Maraming koponan sa NBA ang nagpakita ng matinding interes sa superstar matapos lumabas ang balitang nag-request na umano ito ng trade mula sa Bucks. Kabilang sa mga unang nabanggit na posibleng destinasyon ay ang Golden State Warriors, San Antonio Spurs at syempre ang Los Angeles Lakers, tatlong team na matagal nang naghahanap ng oportunidad para makakuha ng MVP caliber na manlalaro. Gayunpaman, lumalabas na bumababa na rin ang trade value ni Giannis dahil sa sunod-sunod na injury na kanyang naranasan ngayong season. Dahil dito, mas nagiging komplikado para sa Lakers ang potensyal na pagkuha sa kanya, lalo na't limitado ang kanilang trade assets at ayaw nilang pakawalan si Austin Reaves na naglalaro ng kahanga-hanga ngayong taon. Kung hindi sila makasabay sa hinihinging kapalit ng Bucks, baka kailangan nilang tumingin sa ibang alternatibo. Kung maging opisyal nga ang trade request ni Antetokounmpo at hindi kayanin ng Lakers ang presyo, maaaring pag-aralan ng kanilang front office ang ilang opsyon tulad din na Myles Turner at Gary Trent Jr. Si Trent ay nasa pinakamagandang yugto ng kanyang career at nananatiling epektibong shooter na may 37.4% 3-point shooting. Sa presyong 3.7 million, isa siyang murang piraso na maaaring magbigay ng kinakailangang floor spacing. Samantala, si Myles Turner ay matagal nang nauugnay sa Lakers sa nakaraang mga taon. Kahit nadagdagan na sila ng DeAndre Ayton, posibleng subukan pa rin nilang kunin si Turner, lalo na't medyo mababa ngayon ang trade stock nito. Sa huli, kung nais talagang umalis ni Giannis bago ang trade deadline, dapat maging bukas ang Bucks sa lahat ng posibilidad. Marami pa silang solidong NBA players na maaaring maging mahalagang piraso para sa iba pang kuponan at maaaring magsimula rito ang panibagong direksyon ng Milwaukee.